Si Sir Piliw. Ay, ayaw kay dito sa unahan pa yan. Ano? Mapabulig ako kang Kuya Siding mo. Ay, di ko kaya. Try mo daw.
Kuya, nano tabi na magribok-ribok na mga kahayupan?
Ano yan, sir? Ito, gangis.
Ama, oh.
Dapat nag-research ka na rin.
Ayoko na. <laughs> Ayan, so nagsakat kami niyan. Dinhi pakadto sa Mount Cabanbanan. Dito lamang yan sa Sorsogon. So, yung entrance niya papuntang ano, Cabanbanan is sa Guinlajon. So, ayan. O, di ba?
Woo! Ayan, so may sumagot sa ating sigaw. So siguro mga hikers din yan. Kaya nagkukupra dito sa bundok na ito. So itong pag-hike namin dito, nakaplano to pero hindi namin pinaghandaan na ano, na yung mag-exercise ka, do some cardio kasi dito talagang grabe guys. Sa mga gustong pumunta dito, ayan, makipag-ugnayan lamang kayo sa mga ano, may mga tour guide naman silang very ano, helpful. Tapos, yan sila, yung aking mga kasamahan. So dito, ayan. So very ano siya, nakakatakot. But of course, always the security is safe. Ayan, of course. 'Di ba? In any moment. Meron naman siyang ano, parang wire na pwede mong hawakan. But meron tayong camping chair, so dahan-dahan tayong mag-ano. Ayan, na-miss ko tong ganito, yung super vlog ka.
May gana daw ako.
Sige. Ayan, so hindi tayo magvo-voice over ha, para maramdaman nyo yung ano, yung sounds ng nature, yung fresh air. And of course, ayan, ang fresh na mukha. Char! O, di ba? So, kailangan natin i-document to para i-share natin sa mga mahilig mag-hike. Ayan. So, kung naabot itong video sa inyo, pa-share naman at pa-like and of course, pa-follow na rin. O, diba? So, sabi ng aming tour guide, malapit-lapit na daw. Yung mga 3 kilometers and 5 pa. Char! Ayan. Ayan. Pagod na pagod si Barbie. <laughs> Hoy! Sarap mamundok! Ayan, nandito na kami sa ano, Cabanbanan. Ayan. So, pwede man baga kita mag-picture sa aga.
Wait, I'm gonna check my body.
Kaya nga, mao hinimo ko.
Ayan si Celine.
Ikaw.
So how was your limatik experience as so far?
Sige, durukot.
Wow.
I'm so damn tired.
<laughs>
Ay, mao.
Mary Joy!
Kanina, pagsakat mo, hinali mo ba?
Welcome to Cabanbanan Mountain.
Wala nagkupot.
Adaw, isipon mo ito may
Pero kung diri lang yung gamit kagabi, nagasolinahan niya ito kagabi na pick up.
SM, baka naman. Welcome to Cabanbanan Mountain.
Where broken hearts go?
Broken hearts?
Broken heart? Sino broken hearted here?
Ay, may tato. Pa-focus.
May tato man ako na.
Hi, I'm Celine. Dito nga pala kami sa kulong-kulong. Hoy, hoy, shout out sa'yo, Celine, ha?
Pumuyo ka na kayo.
Hoy, naka-record ako. <laughs> Wow. Sige, tabi. Okay lang. It's all part of the vlog. Ayan, yadi tabi kami sa ano, Makiling.
Mount Makiling man baya sini?
Nabay ini?
Cabanbanan.
Ay, sir, ano kami, wrong destination.
Nagsakat sa Mount Pulag. Wala eh.
Hala kagayon. Hala, magayon, no.
Ma-freshen up muna kita.
Ma-freshen up na. Hindi, wala ka lang ako an asukar.
Ay! Na-videohan, na-videohan.
Di ba, bongga? Makarapi kita, amiga. Pa.
Joy?
Wara. Tara, kuya, wa dito. Ikaw didi, ha?
Ano pa, ma-picture ako.
Ako na. Ano pa kanin ko?
Uy, tagi man si diho.
Oh, imo na yun, sir.
Kanino ini kay may kinagatan?
Di si Bella nagkaon, sinatagan ko, tigsa.
Engineer. Engineer.
Para imod mo.
Ito na. Stagnant ang tubig.
Ay, iya din ang kuan ang buho. Tahoban na rin.
Ay, dili siya mapinit.
Pinit daw. Ay daw ako. Pakigan.
Wala ko bakal-bakal sa lana.
Lana.
Siguro sira ang mga hikers.
Welcome to Cabanbanan, Mount Cabanbanan.
Kita nga ako man ito na nagdoon. Di ba garin na ni pa?
Diri lugod na imod kung sino.
Kung sino sino.
Ay, picture ako, amiga. Ako. Oo, kuha na yun. Amiga, sa imo na.
Ada.
Miles! Miles!
So, ito si Kuya. Magsusunog tayo ng mga kahoy.
Maganda na kamo.
Gagawa yan.
Ang pang-scout.
Yes! Come na, guys! Ayan, thank you so much. Oh my God. Ayan, nandyan ang tinola ni ate. Thank you.
Kanino yung ilaw?
Kandiyan.
Ano yun?
Wait lang.
Upo mo lang dyan, diri sa yote.
Ada na imod ko ang braso mo. Ada nasusunog tabi ni bumbero, panawagan sa mga Bureau of Fires and kuan, Catanduanes.
Catanduanes putragis.
Ya, limatik, amiga.
Ah!
Ada madramahon siya, martihon. Porket naka-make-upan.
Ano ang sabi sa imo?
Ah.